Hallelujah! Magandang umaga po sa ating lahat. Purihin ang Panginoon. Salamat sa Panginoon dahil ang Panginoon po ang kasama natin sa oras na ito. Ito po ay ating siniselebrate pero hindi po siya namatay. Nanatiling buhay ang ating Panginoon. Kaya salamat dahil talagang nandyan siya at kasama natin. Bago tayo po mag-umpisa, tayo po muna ay manalangin. Salamat po, dakilang Ama namin nasa langit na makapangyarihan sa lahat. Salamat, Panginoon, dahil patuloy mo kami sinasamahan sa lugar na ito, Ama. Pagpalain mo, Panginoon, ang iyong mga anak sa lugar na ito, Father God. Dalangin ko, Lord, pagkalooban mo kami ng katalinuhan upang maunawaan namin ang iyong mga salita sa umagang ito, Panginoon. Dinadalangin ko rin, Father God, yung mga kapatiran, wala pa, Panginoon, sila makarating, Panginoon, upang makasama namin sa pagpupuri sa inyo, Ama. Dahil ito ang araw, Panginoon, kung saan siniselebrate ang iyong pagkabuhay, Panginoon, na ito po ang naging tunay na pag-asa namin sa buhay na walang hanggan. Salamat po, Ama. Pagpalain mo, Lord, ang iyong mga salita sa umagang ito, Panginoon. Ang lahat ng ito, Panginoon, sa inyo namin pinagkakatiwala sa matamis na pangalan ng inyong anak, Panginoon Jesucristo. Amen. Thank you, Lord. Si Kuya Mar ay tinawagan ko kagabi pala, sa Taytay pa siya. Taytay pala siya. Kagabi pagtawag ko, nasa Taytay pa siya. Hindi siya talaga makakahabol. Kaya salamat sa Panginoon dahil tayo ay narito. Purihin ang Panginoon. At welcome po sa lahat. Tayo po mag-uumpisa sa ating Sunday School. Ang tatalakayin po natin dito ay ito. Bago pa isinilang ang Panginoong Jesus, ito po ay hinihula na ni Propeta Isaiah noong panahon pa, siguro mga libo-libong taon na ang nagdaan bago nangyari ang Panginoon, bago nangyari ang ginawa ng Panginoong Jesus. No, talagang noon pa man, alam na ng Ama na ito ay magagawin niya, ito ay mangyayari. Ibig sabihin, ang pagkasilang ng Panginoong Jesus, ang kanyang pagtubos, ito po ay hindi po nagkataon lang, kundi ito yung plano ng Diyos. Kasama ito sa plano ng Panginoon kung bakit ang Panginoong Jesus ay ipinako sa cross. Ang sabi po niya sa Isaiah 52 verse 13 hanggang 15 at sa 53 verse 1 hanggang 10. Sabi po rito, sinabi ni Yahweh, ang lingkod ko'y magtatagumpay sa kanyang gawain. Mababantog siya at dadakilain. Marami ang nagulat nang siya'y makita dahil sa pagkabugbog sa kanya halos hindi makilala kung siya ay tao. Ngayon marami rin ang bansang magugulang tang, pati ang mga hari kapag siya'y nakita ay matitigilan, makikita nila ang hindi nabalita kahit kailanman, kahit kailan, at maunawaan ang hindi pa narinig ninuman.
Sa 53 po, sumagot ang mga tao, sino ang maniniwala sa binabalita namin ito? Kanino mo ipinakikita ang iyong kapangyarihan? Kalooban ni Yahweh na matulad sa isang halaman ang kanyang lingkod, parang ugat na natanim sa tuyong lupa, walang katangian o kagandahang makakatawag pansin, walang taglay na pang-akit para siya ay lapitan. Hinamak siya ng mga tao at itinakwil. Nagdanas siya ng hapdi at hirap, wala man lang pumansin sa kanya. Binaliwala natin siya na parang walang kabuluhan. Tunay ngang inalis niya ang ating mga kahinaan. Pinagaling niya ang ating mga karamdaman. Subalit inakala natin iyo'y parusa ng Diyos sa kanya. Ngunit dahil sa ating mga kasalanan, kaya siya ay nasugatan, siya ay binugbog dahil sa ating kasamaan. Tayo ay gumaling dahil sa pahirap na dinanas niya at sa mga hampas na kanyang tinanggap. Tayong lahat ay tulad ng mga tupang naliligaw. Nagkanya-kanya tayo ng lakad, ngunit ipinataw ni Yahweh sa kanya ang kaparusahang tayo ang dapat tumanggap. Siya ay binugbog at pinahirapan, ngunit hindi kumibo kahit isang salita. Tulad ay tupang nakatakdang patayin, parang korderong hindi tumututol kahit nagupitan, at hindi umiimik kahit kaunti man. Nang siya ay hulihin at hatulan upang mamatay, wala man lamang nagtanggol sa kanya. Sa kanyang kalagayan, siya ay pinatay dahil sa sala ng sangkatauhan. Siya ay nilibing na kasama ng masasama at mayayaman, kahit na siya ay walang kasalanan o nagsabi man ng kasinungalingan. Sinabi ni Yahweh, ang kanyang paghihirap ay kalooban ko. Ang kanyang kamatayan ay handog para sa kapatawaran ng kasalanan. Dahil dito'y mabubuhay siya ng matagal, makikita ang lahing susunod sa kanya, at sa pamamagitan niya maisasagawa ang aking panukala. Salamat sa plano ng Panginoon. Noon pa man po pala ay alam na ang Ama na talagang mangyayari ang lahat ng ito. Salamat sa Panginoon dahil hindi nabigo ang Panginoon sa nangyari. Talagang kung ating pong titingnan siguro, hindi yung ating pinanood nung nakaraan, nung Friday, maaaring hindi ganun yung mukha ng Panginoong Jesus nung time na yon. Kasi ang sinasabi niya rito, sabi niya, sumagot ang mga tao, sabi niya rito sa ano, Walang katangian o kagandahang loob, makatawag pansin, walang taglay na pang-akit para siya ay lapitan. Hinamak siya ng mga tao at tinakwil. Nagdanas siya ng hapdi at hirap, wala man lamang pumansin sa kanya. Binaliwala natin siya na parang walang kabuluhan. Tunay niyang inalis niya ang ating mga kahinaan. Pinagaling niya ang ating mga karamdaman. Subalit, inakala natin iyo'y parusa ng Diyos sa kanya. Ngunit dahil sa ating mga kasalanan, kaya siya ay nasugatan at siya ay binugbog dahil sa ating kasamaan. Tayo ay gumaling dahil sa pahirap na dinanas niya at sa mga hampas na kanyang tinanggap. Tayong lahat ay tulad ng mga tupang naligaw. Nagkanya-kanya tayo ng lakad, ngunit ipinataw ni Yahweh sa kanya ang kaparusahan tayo ang dapat tumanggap. Kung titingnan natin ito talagang tayo pong lahat, kung wala ang Panginoong Hesus, tayo pong lahat ay talagang sa impyerno mapupunta. Pero salamat sa Panginoon dahil talagang binigyan niya ng pag-asa. Sabi nga ng Panginoon, sa una pa lang sabi niya rito, sinabi ni Yahweh, ang lingkod ko'y magtatagumpay sa kanyang gawain. Mababantog siya at dadakilain. Marami ang magugulat nang siya'y makita dahil sa pagkabugbog sa kanya, halos hindi makilala ang kanyang mukha. Hindi siya makilala na kung tao pa o ano. Ibig sabihin yung pagkabugbog sa Panginoon nung time na yun, hindi tulad ng pinanood natin. Maaaring talagang luray-luray, maaaring talagang hindi siya maitsurahan. Kaya nga walang halos lumapit sa kanya at maaaring hindi ganyan siya kagwapo. Maaaring ordinaryong tao lang siya. Kasi siya isang karpintero dati, kumbaga, ordinaryo lang ang mga tao siya. Talaga makikita natin yung pagpapakumbaba ng Panginoong Hesus. Talaga makikita natin doon yung pahirap na inabot niya. Talagang sabi dito, halos hindi makilala kung siya ay tao. Grabe yung ginawang pambubugbog sa kanya, grabe yung dinanas ng Panginoon. Talagang inabot niya yung talagang matinding pagpapahirap sa kanya. Sabi niya rito, siya ay binugbog at pinahirapan, ngunit hindi kumibo kahit isang salita. Tulad ay tupang nakatakdang patayin, parang kurderong hindi tumututol kahit na gupitin at hindi umiimik kahit kaunti man. Kung ito po kaya ay hindi nangyari, paano na kaya tayo? Nasaan kaya tayo ngayon? Siguro lahat tayo ay walang kaligtasan. Lahat tayo ay makakaranas na sinasabing doon sa dagat-dagatang apoy.
Lahat po tayo ay walang kaligtasan. Alam ng Ama na hindi natin kayang iligtas ang ating sarili. Simulat sa pulmadong kala Moises, talagang alam ng Panginoon na hindi natin kayang sundin yung lahat ng kanyang kautusan at hindi natin kayang bumalik sa Panginoon kung hindi tayo tutubusin ng kanyang anak. Kaya ibinigay niya yung kanyang anak. Akala ko nga nung una, doon na yun sa New Testament nangyari. Yung pala, bago pa mangyari, kasi galing dito kay Isaiah, siguro maraming libong taon pa ang nagdaan. Kaya kung hindi plano ng Diyos, paano mangyayari na nangyari yun samantalang ang tagal ng panahon? No? Nakatakda talaga nasusulat. Nang siya ay hulihin at hatulan upang mamatay, wala man lamang nagtanggol sa kanya. Sa kanyang kalagayan, siya ay pinatay dahil sa sala ng sangkatauhan. Kung titingnan po natin na yung pinagdaanan niya, hindi naman niya dapat pagdaanan. Yung hirap na kanyang dinaanan, hindi po yun dapat pagdaanan ng Panginoon. Nung time na siya ay pinaparusahan, nung time na siya ay pinapako sa cross, hindi po siya matingnan ng Ama. Kasi yung time na yon, hindi na niya nakikita ang anak. Ang nakikita na rin yung kasalanan dala-dala ng Panginoong Hesus, yung kasalanan ng sangkatauhan. Kaya dinanas talaga niya, pinahirapan siya. Bilang tao, masakit po yun, di ba? Tayo, tao tayo, pag ikaw ay pinapahirapan, masasaktan ka kasi may katawan ka pa. Pero tiniis yun ng Panginoon para sa atin. Kaya kung babasahin natin ang kasulatan ng Panginoon, dapat po lahat ito'y ating paniwalaan. Kasi hindi pa nangyayari, libong taon pa ang magdadaan, nakasulat na. Para kung ito'y mangyari, paniwalaan natin. Eh, lahat ng naririto, ito po ay pwede natin panghawakan, paniwalaan natin na ito ay totoo. Kasi kung ito'y gawa-gawa lang, dapat hindi maihuhula yung ganong mangyayari. Ang Diyos lang po ang pwedeng magsalita ng ganon. At nangyari yun dahil ito po ay ang Panginoon ang naggawa. Sabi niya rito, siya ay nilibing nakasama ng masasama at mayayaman. Kahit na siya ay walang kasalanan o nagsabi man ng kasinungalingan. Talagang nung ito'y binabasa ko, nung nakaraan halos ilang beses ko itong binabasa, sabi ko, Panginoon, ito pala yung katuparan. Kumbaga, nung una, sinabi na pala ito ni Propeta Isaiah. Hindi lang napansin ng mga Israelita. Kasi ang alam ng mga Israelita noon, ang darating na hari, talagang hari talaga na hindi magmumula sa ano. Kaya nga hanggang ngayon, marami pang naghihintay sa kanila ng Mesaya na taga manunubos nila, hindi pa sila naniniwala. Kasi dumating ang Panginoong Hesus sa anyo ng isang tao na ordinaryong tao.
Kaya hindi sila hanggang ngayon ay naghihintay pa sila. Pero mapalad tayo dahil tayo ay naniwala. Sabi ng kanyang salita, mapalad kayong hindi nakakita ngunit naniniwala.
Amen.
Mapalad tayo dahil tayo ay naniniwala sa Panginoon sa kanyang ginawa. At ito po yung talagang, sabi ko, Panginoon, ganun pala katindi. Hindi mo pala siya maitsurahan. Hindi mo pala siya makilala. Kasi nga hindi niya matingnan kung hugis tao pa siya o ano. Ganun katindi yung kasalanan natin na kanyang sinalo. Ngunit ang sabi niya sa verse 10, sinabi ni Yahweh, ang kanyang paghihirap ay kalooban ko. So lahat ng paghihirap ng Panginoong Hesus, hindi po ito kalooban ng Panginoong Hesus. Kasi kung mapapansin ninyo, nung siya ay nanalangin doon sa bundok ng Gethsemane, sa bundok ng mga olibo, siya nananalangin doon, sabi niya, Panginoon, tanggalin mo itong saro ng paghihirap sa akin. Ngunit mangyari ang kalooban mo, hindi ang kalooban ko. Kumbaga, parang ayaw din niya tanggapin. Siguro, siyempre, masakit bilang tao. Pero sabi niya, mangyari ang kalooban mo, Ama, hindi ang kalooban ko. Kaya talagang tinanggap ng Panginoon yung kanyang, kumbaga, napakasakit nung ginawa na yun sa kanya. Kaya pero mangyayari yun, sabi dito, sinabi ni Yahweh, ang kanyang paghihirap ay kalooban ko. Yung lahat ng yun ay kalooban ng Ama. Sinunod lang ng anak. So sabi nga ng Panginoon, kung tayo ay mga anak ng Ama, dapat yung ginawa ng Panginoong Hesus, pwede nating sundan kasi ito yung pattern na dapat sundan ng kanyang mga lingkod. Pero sabi naman ng Panginoon, magtatagumpay ang aking lingkod. So tayo bilang mga anak ng Panginoon, talagang meron po tayong pagdadaanan. Pero meron po tayong napakalaking pag-asa dahil yung pag-asa natin, sabi nga ni Pablo sa kanyang sulat, sabi niya, kung ang pag-asa nating mananampalataya ay dito lang sa mundong ito, tayo na ang pinakawawang tao. Kung ang pag-asa na natin sa ating paglilingkod sa Panginoon ay magkakaroon lang tayo ng pera, magkakaroon tayo ng magandang buhay, kay pinakakawawang tao tayo, sabi ni Pablo. So ibig sabihin, napakalaki po ng pag-asa natin. Kaya nga, nung itinumbas ang kayamanan at ang kaluluwa, hindi po nakatumbas ang kayamanan. Sabi ng Panginoon, makamit mo man ang lahat ng kayamanan sa mundong ito, ngunit mapapahamak ang iyong kaluluwa, wala rin saysay. Ibig sabihin, walang yaman na pwedeng itumbas sa bawat isang anak ng Diyos. Kaya nga yung yaman, hindi mo yan kailangan pagsakripisyuhan. Kusa po yan darating. Kaya sinabi ng Panginoon, unahin mo ako at ibibigay ko yan sa inyo. Bakit sinabi ng Panginoon yon? Kasi gusto ng Panginoon na tayo ay maging kalmante. Baga, maging ano tayo, baga, magtiwala tayo sa Kanya na yun ay mangyayari lang, ibibigay lang ng Panginoon sa atin.
Amen.
Pinahalagahan ng Panginoon ang ating buhay. Ang kanyang kamatayan ay handog para sa kapatawaran ng kasalanan. Doon na po tayo nagkaroon ng pag-asa nung siya ay mamatay. Dito na po tayo nagkaroon ng pag-asa nung mamatay ang Panginoong Hesus. Dito po nabuksan ang kalangitan. Nawasak yung tabing, yung pagitan ng tao at ang ng Diyos. Kasi nung panahon po, hindi tayo pwedeng individual lumapit sa Panginoon. Kasi nung una may mga pare, yung mga Parisiyo, yung mga nag-aalay ng ating mga handog, nagdadala doon sa templo, doon sa Holies of Holies na sinasabi. Kung may kasalanan tayo, hindi tayo pwedeng mag-direct sa Lord na pumunta para kasi mamamatay tayo. Kaya nung una, yung mga pare pumapasok doon, may tali yan dito sa paa. Tinatalian niya ng mga kasamahan niya, tapos may kalimbang siya. Naglalakad siya. Pag hindi na nakinig yung kalimbang, hindi na narinig yung tunog ng kalimbang, binabatak na yun nila kasi ibig sabihin namatay. Ibig sabihin hindi tinanggap ng Panginoon yung inalay ng tao na yon. Yung presence ng Lord hindi kaya pag nandun ka na hindi sapat yung iaalay na yon. At ikaw ay mayroong karumihan, mamamatay ka doon sa sinasabing Holies of Holy. Kaya sila ay may tali at may kalimbang sa paa. Habang naririnig yung kalimbang, ibig sabihin siya ay buhay pa habang nag-aalay. Pero pag yun ay hindi na narinig, hihilahin yun ng mga kasamahan niya. Kasi ibig sabihin, hindi tinanggap ng Panginoon, patay na yung nag-alay doon. Hihilahin yun palabas. Ganun po tayo kalayo sa Diyos nung panahon na yun. Ganun tayo kalayo sa Ama. Hindi niya tayo kilala. Ni ating mga, wala tayong kahalahalaga sa panahon na yon. Tayo po ay nabibilang sa mundo at tayo nabibilang sa mga makasalanang mapaparusahan. Tayo po'y walang kwenta, walang halaga. Noong time na yon, hindi naman tayo pwedeng mag-direct sa Ama. Hindi tayo pwedeng tumawag. Wala tayong magagawa, wala tayong kapangyarihan para humingi sa Kanya. Kumbaga, ang hirap ng yung kalagayan ng mga tao nung una. Talagang sabi ko, mapalad tayo ngayon dahil nung mawasak yung tabing, nung mabaak yung tabing na yon, nagkaroon na tayo ng kapangyarihan, unang karapatang lumapit sa Ama ng direct sa pangalan ng Panginoong Hesus. Meron na hindi na po tayo nahihirapan, di ba? Kahit tayo sa bahay natin, pwede tayong tumawag sa Panginoon. Ganun na po tayo kalapit sa Diyos ngayon. Nung mamatay ang ating Panginoong Hesus. Ganun na po tayo kalapit ngayon. Kaya sabi ko, napakahalaga talaga sa panahon ngayon. Kaya nga, itong panahon ito yung pinagpalang panahon.
Ang sabi niya rito, ang kanyang kamatayan ay handog para sa kapatawaran ng kasalanan. Dahil dito ay mabubuhay siya ng matagal. Makikita ang lahing susunod sa kanya at sa pamamagitan niya maisasagawa ang aking panukala. At doon po nangyari ang lahat ng plano ng Ama. Nangyari ang lahat ng kanyang panukala. Naibigay sa atin yung pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan.
Amen.
Natanggap po natin yon sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Kaya, kung titingnan po natin yung lahat ng nakasaad sa kanyang kasulatan, ito po ay pwede natin panghawakan. Pwede natin sabihin, ito na yung tunay na dapat nating hawakan. Kasi ito yung wala pong kaparehas na halaga. Napakahalaga po ng buhay natin sa Panginoon. Wala pong kasing halaga. Kaya nga sabi ng Panginoon, Ama, aalis ako dito sa mundo. Nung ako'y narito, wala ni isa mang napahamak sa kanila, maliban sa isang taong naghanap ng kanyang kapahamakan para matupad ang propesiya. Yun ay si Judas. Pero wala ni isa mang napahamak. Kaya sabi niya, Ama, aalis ako, huwag mo silang pababayaan. Kaya nung siya umakyat sa langit, nagpadala siya ng banal na Espiritu para sa atin.
Amen.
Alam niyo po ba, pag tayo ay nalulungkot, ang banal na Espiritu po ang nagkukumport sa atin. Bakit po tayo pag nalulungkot umiiyak? Bakit ka umiiyak? Bakit nakakaramdam ka ng lungkot at ikaw ay umiiyak? Yung time na yon, pag yun ang iyong nararamdaman, ang banal na Espiritu po ang yumayakap sa iyo. Kinukumport ka ng banal na Espiritu at ang banal na Espiritu ang nakikipag-connect sa Ama. Para tayo ay kaawaan, para tayo ay malapitan, para tayo ay dinggin ng Ama. Yung banal na Espiritu, siya lagi ay nagkukumport sa atin. Siya lagi ay nakaalalay sa atin. Siya lagi ay nagsasabi sa atin. Kasi kung wala ang banal na Espiritu sa atin, kaya po nagkakaroon ng mga taong nagsusuicide. Kasi walang banal na Espiritu na nagkukumport, walang banal na Espiritu na yumayakap, kaya kung minsan may mga tao nagwawala, nagre-rebelde, nawawasak ang buhay kasi ang banal na Espiritu hindi po nila kilala at wala sa kanila. Yung banal na Espiritu, siya po yung nagbibigay sa atin ng pag-asa. Kumbaga, pag tayo po'y umiiyak, yan po ay nakayakap sa atin. Niyayakap niya tayo, utay-utay lumuluwag ang ating kalooban at sa patuloy mong pag-iyak maya-maya, umaakyat sa kaisipan mo ang tamang pag-iisip at nawawala ang gawa ng kaaway sa puso mo. Lumuluwag. Lumuluwag po ang ating damdamin at nagiging masaya ang ating buhay. Subukan mo kahit anong sakit na pinagdaanan mo. Di ba? Kahit nabigo ka sa pag-ibig, pag ikaw ay umiyak, umiyak ka lang. Di ba mararamdaman mo maya-maya, wala na.
Wala na, hindi ka na masyadong nasasaktan. Kasi po napakahalaga po, pag nasa atin po ang Banal na Espiritu, lahat po ito ay ating mapagtatagumpayan.
Amen.
Mapagtatagumpayan po natin. Kaya nga, nung ang Panginoong Hesus ay namatay, yun na po yung ating pag-asa. Doon hindi nakapagbantay ang dyablo. Akala niya pag namatay ang Panginoon, wala na, talo na. Hindi niya alam yun yung tagumpay.
Amen.
Kaya sa ating pong buhay, sa ating paglilingkod sa Diyos, lahat po ng ating mga ginagawa sa ating sarili, sa ating buhay, ito po ay ginagawa natin sa atin, hindi sa ibang tao. Lahat po ng ginagawa mo, pagtulong sa kapwa, pagbibigay sa Panginoon, lahat po ng ito ay sa atin pumupunta, hindi po sa ibang tao.
Amen.
Kaya nga sabi ng Panginoon, kung ano yung gusto mong mangyari sa iyo, kung anong gusto mong gawin sa iyo, siya mo rin gawin sa kapwa mo. Pansinin mo yung may mga taong matulungin, kahit saan yan mapunta, may mga tumutulong sa kanila.
Amen.
Yung mga tao na lagi pag may mga nagpapatuloy, tumutulong sa kapwa, pag nakapunta yan kahit saan, ang daming tumutulong, mapapansin, may mga nag-aalok sa iyo, may mga pera yung mga tao na ang kaisipan ay laging masamang iniisip sa kapwa. Pag mapupunta po yan kahit saan, hindi rin sila
Welcome.
kaawaan. Kaya may mga tao na, pansinin mo sa isang lugar pag mayroong huldapan na nangyari, yung taong laging na-hold up, siya lagi ang na-hold up. Yung mga bagay na ginagawa mo, yun yung mangyayari rin sa'yo.
Amen.
Kaya nga pag ang laman ng puso natin, puro pag-ibig, puro pagmamahal, hindi po magkakaroon ng mga tao para ikaw ay... Kasi yung mga tao na natutuwa sa'yo, nakakapagsalita yan ng lahat ng mabubuting bagay.
Amen.
Kaya pansinin ninyo, may mga taong pinagpapala, hindi pa nagtatrabaho, hindi pa gumagawa, pinagpapala na. Kasi ang daming taong nananalangin para sa kanya. Pag mabuti kang tao, pag may nag-api sa'yo, talagang may taong nagagalit doon sa taong nag-aapi sa'yo. Di ba? May mga ganun, pambihira naman yan. Ang bait-bait ni Brian, bakit? Sobra naman yan. Kung ako lang subukan niya, di ba? Parang may nagagalit sa'yo, samantalang ikaw, baliwala lang sa'yo, di ba? Baliwala lang sa'yo kasi, hindi, ano ka eh, yun po yung gusto ng Panginoon na itanim sa atin. Kaya po tayo nilagyan ng Banal na Espiritu para yun po ang nagga-guide sa atin, nagbibigay sa atin, nangangaral sa atin, gumagawa sa buhay natin. Kaya po tayo ay nakakapagpatuloy ng paglilingkod sa Panginoon.
Amen.
Amen.
Kaya yung pagkamatayan po ng Panginoon, yun yung tagumpay natin. Kaya salamat sa Panginoon dahil nangyari yung mga bagay na yun.
Sa ating pong paglilingkod sa Panginoon, wala po tayong dapat ibang isipin sa buhay natin, kundi ang magtiwala tayo sa Kanya.
Amen.
Magtiwala tayo sa Kanya. Dahil kung hindi ibinigay ng Ama ang Panginoong Jesus ang Kanyang isang anak, tayo pong lahat ay walang kaligtasan. Talaga pong walang-wala tayong kaligtasan. Pero dahil doon, tayo po ay maligtas. Kaya itong oras na ito, itong araw na ito, ito ay siniselebrate. Hindi naman talaga namatay na ang Panginoon. Minsan lang naman siya namatay. Pero ito ay siniselebrate natin sa kanyang pagkabuhay. Kaya dapat mamaya lahat ay tumatalon, sumasayaw, nagpupuri sa Panginoon.
Amen.
Kasi ito po yung, baga, ang pinupuri natin, ang Diyos kasi natin buhay.
Amen.
Pag ang Diyos ay buhay, malaki ang magagawa sa ating mga buhay.
Amen.
Kaya tayo po, pag tayo nagpuri sa Panginoon, huwag tayo mag-alinlangan, purihin natin siya. Lahat po ng ating ginagawa, may nakalaan pong price yan sa Panginoon.
Amen.
May nakalaan po yan. Kung titingnan lang natin, baka meron dito, marami-rami na ang naiimbis sa Panginoon. At pag nag-withdraw tayo, sabi si Lord, ito, buwelo na to. Dami na itong naiimbis sa akin. Bigla lang pong darating ang mga pagpapala sa atin.
Amen.
Basta't napakahalaga ng buhay. Yung buhay po lagi ang sinasabi ng Panginoon. Doon siya lagi nakatuon. Kasi pag tayo ay malakas, malusog ang pangatawan, ito po yung isang yaman. Kaya nga, ingatan natin itong buhay na ibinigay ng Panginoon sa atin. Pero ang buhay po natin, Diyos lang po ang makapagtatakda.
Amen.
Sabi ko nga, Panginoon, hanggat kailangan mo ako, gamitin mo ako. Diba? Hanggat kailangan ng Panginoon, kailangan tayo ng Panginoon. Kung gusto ng Panginoon na 200 years ka dyan maglingkod, 200 years ka maglilingkod. Pero kung hindi ka naglilingkod sa Panginoon, ano naman ang dahilan ng Panginoon para bigyan ka ng buhay na mahaba? Ano sabihin ng Panginoon, wala ka naman nagagawa sa kaharian ko. Diba? Kaya mapapansin niyo may mga tao na ang kung titingnan nila, mayaman sila, lahat nagagawa nila, pero yung buhay nila hindi nila kayang dugtungan. Lalo kung pinagmamalaki mo yung yaman mo para sa buhay mo. Pwede siguro makapagpagamot ka saglit, pero ang Diyos lang ang makapagbibigay ng buhay. Kasi siya lang ang pinanggagalingan nito. Kaya salamat sa kanyang mga salita. Tayo po yumukot manalangin. Father God, salamat Panginoon sa iyong pangako at nagkaroon kami, Panginoon, ng tunay na buhay, Ama. Pagpalain mo ang iyong mga anak sa lugar na ito, Panginoon, at kung mayroong may karamdaman, pagalingin mo, Panginoon. Dalangin ko, Lord, pagkalooban mo ng mahabang buhay, lakas ng kalat, magandang kaisipan ng bawat isa na narito, Panginoon. Salamat po, Ama, pagpalain mo ang bawat isa, Panginoon. At dalangin ko, Lord, maranasan ng bawat isa, Panginoon, ang kasaganaan ng paglilingkod sa inyo, Ama. Pamdalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Thank you, Lord.